Pag-usapan natin ngayon mga kapapong kung paano ba natin maibabalik yung dati, paano ba natin siya ma-attract uli, at paano nga ba niya makikita yung ating halaga. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Ito po ang ibabahagi natin mga kapatid dahil lagi naman po tayo nag-iisip ng mga ilang paraan, mga strategy, mga tricks, mga ways para makatulong tayo kung paano natin maibabalik yung dating nawawala or let's say paano nga natin mapapalago at makikita niyang muli kung gaano kanya kamahal o ano pa ba ang pwede nating gawin para maibsan at masolusyonan po natin ang dinaranas natin ngayon mga kapapong. Marami tayong itinuturong mga paraan which is actually very effective naman po lahat mga kapatid. Pero syempre depende yan kung paano natin mai-execute at kung paano po natin talaga magagampanan. Let's say nga po nag-no contact tayo mga utol, pero hindi natin nagagawa perfectly kung saan nakakakita siya ng mga validations at updates sa mga ginagawa po natin. Eh syempre po, ito po ang nagpapalakas sa kanya mga utol. Kasi if ever na nangyayari po yan mga utol, it might probably help you or it might probably affect you. Hindi natin masisiguro. Pero ngayong araw na to mga kapapong ay gagawa po tayo ng isang, let's say, simple trick lang naman. Isang bagay na maaaring kung magagawa natin perfectly ay maaaring magbago ang takbo ng situation. Magiging game changer ito tulad din po ng mga nakakausap natin sa ating coaching session. Halos araw-araw kasi ay may nakakausap tayo mga kapapong at nakakatulong po ito sa ilan-ilan dyan. The other day mga kapapong ay nagbanggit po tayo na kung magkakaroon ng threat ay maaaring maalala ng ex natin or maaaring magkaroon nga po siya ng fear of loss. Dahil nga po sa kasalukuyang siya ay nagiging komportable sa breakup, ay nagiging dahilan ito para mag-stay kayo ng breakup lang at hindi po umuusad mga kapatid. Naniniwala kasi ako na kung gagawin po natin yung mga threat na yan for example at kung talagang mahal ka niya ay gagawa sila ng paraan para magkabalikan kayo. Pero kung talagang desidido na po siya sa breakup at talagang wala na po tayong importansya sa kanya mga kapatid, ay hindi na rin po worth it naman pong hintayin dahil kumbaga ile-let go niya eh. Hindi siya gagawa ng paraan. Dahil lagi ko naman sinasabi, even sa mga vlogs po natin, na hindi tayo ilalagay dun sa posisyon na pwede tayong mawala sa kanya kung mahal ka ng isang tao. Tayo kasi ay merong natural instinct na i-secured ang mga bagay na importante sa atin. Kaya nga po karugtong po dun sa sinabi ko na kailangan makakita at makaramdam po siya ng threat, ay yung sinasabi ko na kailangan po talagang maging accessible ka. Tulad ng isang bagay mga kapatid.
Uh, itong teleponong to halos hindi na importante. Uh, binanggit ko na rin to before eh. Uh, bagay na parang kunyari itong telepono nga hindi na importante, baliwala na sa'yo. Kumbaga hinahagis-hagis mo na lang at uh, mas interested ka sa laptop or anything uh, or any gadget na meron ka. Pero halimbawa kung nakita mo na parang nagkaroon ng isang tao nagka-interest na parang gustong bilhin. Pre, bilhin ko na yan ah, sa halagang ganito. Di ba parang masyadong nagiging mahalaga sa'yo dahil nga nagkakaroon ng accessible, nagkakaroon ng access yung ibang tao or let's say nagkakaroon ng interest. Duduktong na rin na yung sinasabi kong threat, mga kapatid. Ganon din po yun mga utol kung halimbawang nababalitaan niya na kayo ay nagiging available. Hindi niya kasi maintindihan eh. Dahil kumbaga parang lumalapit ka at nag-aabang ka, hindi niya nakikita at parang nakikita niya na naghihintay ka dyan. Nararamdaman niya na wala kang ginagawa at hindi gumagalaw yung mundo mo since nung nag-break up kayo or since nung na-reject ka mga kapatid. Hindi niya nakikita na magkakaroon ka ng access dun sa another, baga yung situation na mag-move forward ka. Kaya nga po pwede nating sabihin paminsan-minsan o ipaalam sa kanya na merong nanliligaw or let's say merong isang friend or merong isang nagchat-chat sa atin mga kapatid. Ito po ay hindi ko masyadong ipinapayo since ito po ay nagbabackfire sa maling paraan. What I mean is kung hindi natin alam talaga kung paano gagawin or hindi natin kabisado yung dynamics mga kapatid ay maaring mapahamak tayo. Kilalanin natin mabuti ang ex natin. Alamin natin mabuti ang mga weakness at alamin natin mabuti ang strength, ang lakas at kahinaan niya. And if ever na tayo ay confident na mga kapatid, pwede po tayong kumontak ng common friend niya. Let's say, gagamit tayo ng third party na alam naman po natin na very useful at talaga naman pong makakatulong mga kapatid. Ito po ay imbitahan natin mag-coffee or imbitahan natin lumabas. Siyempre po expected nila na kayo ay magsasalita tungkol sa breakup. Okay, pwede naman po nating sabihin yan for example, pero ipakita po natin in a positive way. Huwag po tayong pumunta doon or makipag-meet sa taong malapit din po sa kanya or let's say kapitbahay nyo lang, third party nga po, na kayo po ay magsasalita at magdadrama, hihingi ng tulong. Hindi po ito ang purpose natin mga utol dahil mabavalidate ka niya rito at syempre naman po, yung act of desperation mo at needy ay sigurado po makakarating sa kanya. Sabi ko nga po, gagawin nating vessel or tool ang third party na to. Common friend, kaibigan, um, relative, kapitbahay, kahit sino pa ito mga kapatid, depende po sa inyo. Ngayon, kung halimbawa naimbitahan natin siya, simple lunch, coffee, pwede po natin kwento, banggitin po natin doon na kayo po ay moving forward, positive na po kayo, at natanggap nyo na rin po yung situation na nangyayari kung kayo po ay na-reject or kayo po ay na-break. Mga kapatid, ang purpose po natin dito ay hindi magpalakad. Ang purpose po natin dito ay makarating dun sa ex natin or sa taong nag-dump sa atin on how positive you are. Ikwento po natin mga utol na merong mga nagchat-chat sa atin at tayo ay masaya. Halimbawa nga po, pwede nating sabihin na Uh, I'm getting interested dito sa isang taong to, although I'm not ready for a relationship, pero nakikita ko na parang ang bait-bait niya, ang sarap niyang kausap. So maganda, masarap siyang kausap. I would like to know him or her better or furthermore. Mas magandang makarating ito sa kanya mga kapatid dahil makikita nga po niya na kayo po ay naging very accessible. Papasok na rin po yung binanggit ko the other day na pwedeng maging threat ito mga kapatid. Papaliwanag nga po natin sa mga hindi nakanood na nakaraan. Ang ex natin, nakaprogram na po sa mga ex natin na kayo po ay maghihiwalay. Kayo po ay separated mga kapatid. Siyempre alam niya na walang mangyayaring text dito, walang mangyayaring tawagan dito, at may mga survival stage na pagdadaanan. Ito po mga utol ay pinaghandaan na po ng ex natin. Prepared na sila dito and most probably ay nilalabanan nga nila ito sa kasalukuyan. Pero nasusurvive nila. Ang hindi po sila handa tulad ng binabanggit ko ay yung makikita niya kayo na kayo ay nagmo-move on. Number one. Number two po na hindi nila pinaghandaan dito mga kapatid ay meron palang pwedeng kumuha sa inyo, makipag-date sa inyo, or biglang manligaw, or immediately makakita po nung access sa inyo mga kapatid. Kaya nga po dun sila hindi handa. Dito sila magkakaroon ng fear of loss. Hindi naman po natin ipakita yon in a positive way tulad nga po ng sinabi ko. Uulitin po natin, recap ha. Mag-invite or tumingin po tayo, pumili po tayo ng isang common friend na alam naman po natin na maiintindihan. Halimbawa po, kumontak tayo ng isang kaibigan niya na hindi naman po natin masyadong kinokontak. Siyempre, mababalidate niya yun mga kapatid at masesense niya na ikaw ay may purpose or intentional yung mga bagay-bagay. Let's say, humanap tayo ng kaibigan na parang halos nakaka-jamming din naman po natin. Nakakasama din po natin on some certain events or gimmick. Tapos yun nga po, imbitahan nga po natin for a snack or let's say a coffee. Then pagdating po doon mga kapatid, wag po nating ipakita na tayo ay nadidepress or may interest pa pong makipagbalikan. Kasi syempre, hindi naman pe pwedeng hindi nyo mapag-usapan yung ex mo o yung taong nagdump nga sa atin mga utol. Okay lang po yun. Pero dapat po with confidence at syempre nga po dapat positive po tayo. Dahil uulitin ko lang before we end, na ang intention natin dito ay makarating sa kanya ang balita. Magkaroon siya ng self-doubt at mabothered siya rito mga utol. Dahil syempre tulad nga ng binanggit ko kanina, bagay na importante sa'yo, medyo mase-set aside natin yan paminsan-minsan. Pero pag nakita natin na someone or anyone is interested para kunin yon or lumagay dun sa posisyon kung wala ka mga kapatid, ay bigla pong nagiging importante. Bigla pong nakikita ang value ng isang bagay at bigla nga pong bumabalik at nare-realize ng isang tao na mahal ko pala. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan mga kapatid at syempre po tulungan natin ang mga YouTuber na Pilipino. Patuloy po nating alagaan at bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po, Papong T V.